Guys, mag-iihaw tayo ng ano, bangus.
Pwede na!
Ito po guys, oh. Malaki to guys. Ngayon, anuhan ko siya ng medyo malaki-laki. Bibiyakin ko siya guys. Dadagdagan ko yung butas niya para maraming mailalagay na palaman. Yan guys. Ayos na yan. Patutuluin ko lang siya guys. Sasalin ko doon sa kabilang planggana ko. May planggana ako dito na ano. Ito guys, dito ko siya ilalagay. Patutuluin ko muna siya. Yun nga guys, magluluto tayo ng inihaw na bangus. Ito guys, malaki to. Halos kulang-kulang isang kilo to guys. Tapos, ah, uh, mayroon akong kamatis, sibuyas, saka luya, saka yung ilalagay natin sa loob na kalamansi. Yan ang pang ano ko sa kalamansi sa loob ng tiyan ng ano ng bangus. Saka ito, magic sarap. Saka yung asin guys.
Yan guys, ito yung ating ingredients dito sa gagawin kong inihaw na bangus. So ngayon guys, magagayat tayo muna ng uh, kamatis. Unahin ko. Ito guys, kinse ang isa. Grabe ang halaga ng kamatis ngayon. thirty na itong dalawa na to guys. Kaya wag na kayo magtaka kung napakamahal na ngayon ang bilihin guys. kinse na ang isa ng kamatis. Gagayat muna tayo guys ha. Pampalaman.
Sunod ko guys, sibuyas.
So yun nga guys, lalagyan ko siya ng kalamansi sa loob. Pipigan ko siya guys. Maglalagay na tayo ng ano, uh, ingredients na ihahalo natin sa kamatis, sibuyas at saka ano guys, luya. Ito po, lalagyan natin ng pinaka-magic, magic sarap. Yan. Tapos, nilagyan ko na rin pala yan ng kalamansi. Saka ito na yung toyo. Toyo na guys. Imikos-mikos natin guys ha. Lagyan ko siya ng asin sa labas guys. Ang bangus. Katawan ng bangus. Ito guys oh. Gaganyanin ko lang muna siya para magkaroon ng lasa ang labas. Ganyan guys. Tapos, ang uh, gagawin natin guys, uh, ilalagay natin yung palaman na ginawa natin. Uunahin kong lalagyan yung ulo. Yung ulo guys, dito, lalagyan ko rin yan bago sa loob ng katawan.
Yan. Bago dito sa loob. So yun nga guys, bubuksan na natin ang mahiwagang lutuan namin. Dito tayo magluluto ng inihaw na bangus. Ganito lang yan guys, ang aming lutuan. Tapos, ayun, may kawali po ako, yung mahiwaga naming kawali. Yan.
Sana all.
Sasalang ko na siya guys. Tapos bubuksan. Ganyan lang siya guys. Painitin muna natin. Tapos pag nainit na siya guys, mainit na, lalagay na natin ng maayos yung ating iihawin. Ganito lang yan guys. Yan na yung forma niyan guys. Oh. Gaganyanin lang. Yan. Tapos, takpan natin guys. Hayaan natin na maluto yan. Ganyan lang siya guys. Hayaan na lang natin yan hanggang sa maluto. Guys, ito na yung inihaw ko guys. Yan. Masarap yan guys. So yun nga guys, pasuporta naman ang aking YouTube channel, J B Das Vlog, aking Facebook page, Toto Bulyag. Yun guys, maraming salamat. Pa-like and share guys. Thank you.